Mensahe ko na lang po, kung meron pa tayong mabuting puso na kahit hindi po natin kamag-anak, hindi natin kapamilya, mangyari lang pong tawagan ako para po mapuntahan din namin siya kung nasaan siya. Or kahit yung pulis sa amin, sir, ma-reach out din siya.
Kasama nam- naman natin ngayon si Aubrey Lynn Pascua Valderrama upang manawagan sa kanyang kapatid na si Jennifer Hamto Pascua, forty-four years old at dalawang araw na raw na nawawala. Maaari niyo bang maikwento sa amin kailan po ito nawawala si Jennifer?
Okay, huma- umalis po, uma- umalis po siya sa bahay, sir, noong August nineteen at around eight o'clock habang nasa work na po ako. Kasama niya yung husband ko po. Nataon po na talaga pong naka... Sorry to say po, sir, pero talagang nakatali po siya. Kasi po hindi stable yung lagay niya. Gawa ng tatlong araw pong nalaps yung gamot niya or almost one week nga. Saka kulangan po ng wala pa akong pambili ng gamot.
Mm-mm.
Humingi po ako ng tulong sa D S W D at na-schedule pong August thirteen yung bigay sa akin ng ta- tulong.
Sa madaling sabi ay meron po itong nararamdaman si Jennifer.
Opo. Opo, schizophrenia patient po siya, sir. Simula yan, sir, nung grade six siya.
Oh, nyo, ma'am, na.
No, ha, nung natalo niya yung grade five na matalino sa kanila, siya yung nag-first, nagsimulang magkasa- nag-breakdown siya. Bigla na lang niyang sinabunutan yung mother ko.
Mm-mm. So, dinamdam niya po ito.
Nagwawala siya. Tapos hindi na siya makatulog, sir.
Dinamdam niya po ito yung pangyari po.
Opo.
Tapos simula nun, ma'am, ay nagdiro-diretso na lang hanggang sa lumala po itong sitwasyon Jennifer.
Opo. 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 Opo.
Pero pag nakakainom naman ito ng gamot, talagang okay naman siya na nakaka...
Nanonormalize sana siya, sir, kung hindi na-lapse ng mga one week ngayon or two weeks yung gamot niya. Pero once na-lapse po, sir, talagang iba na siya.
Mm.
Maba, matagal bumalik siya sa dati.
Mm-mm. Pang ilang kapatid niyo po ito si Jennifer?
Pangalawa po, sir.
Pangalawa.
Opo.
Sino yung pangal- panganay sa inyong dalawa?
Ako po yung eldest, sir.
So ikaw yung panganay. Ikaw na po yung nag-aalaga sa kanya.
Pangalawa po siya. Opo. Since, patay na po pareha, since twenty sixteen.
Kamusta yung mga magulang po ninyo? Mm. So ikaw na yung nakatoka na mag-alaga po dito kay uh, Jennifer.
Opo, sir. Mm-mm.
Bakit nananakit na po ba ito pag hindi po siya na-inject ng...
Hindi. Oo, sir. May time po, sir, na nagwala yan sa bahay. Lahat ng gamit ko sa bahay, basag, maliban ng T V kasi hindi niya naabot batuhin ng mga <laughs> pinagbabato niyang gamit namin.
Mm-mm. Opo.
Hindi kami nakapasok sa bahay, sir. Talagang warshock yung bahay.
Buti naman, ma'am, talagang mahaba yung pasensya mo dahil siguro na rin sa pagmamahal mo dito sa kapatid po ninyo.
Opo, sir. Kasi nakokonsensya din ako, sir. Siyempre, sir, kung anong mangyaring masama sa kanya, cargo de konsensya ko, sir. Magpatay o buhay baga, sir, ginagastusan. Minsan nga mas magastos ang patay.
Ikaw, ma'am, ay may sarili ka na rin na pamilya.
Kaya, meron na po, sir.
Ilan po yung anak po ninyo?
Yung anak ko po, sir, apat. Grade, grade three, grade five, grade six, grade twelve. Lahat na, sir, nag-aaral.
So, bali lima na po yung inaalagaan nyo dun sa bahay po ninyo.
Opo, <laughs> sir. Pati yung kapatid ko.
Opo, first time po ba ito na Ah, umalis sa bahay po ninyo itong...
Maraming beses na po, sir. Paulit-ulit siya na ganyan. Nung last niya, sir, November ata yun.
Mm-mm.
Hinatid siya ng mga pulis sa amin or, opo, inatid siya.
So kilala na po ito sa lugar po ninyo si si Jennifer sa tuwing na ah, nakikita dun sa kalsada ay binabalik po sa inyong lugar.
Kaya may, ki- kilala na po, sir. Opo. Opo. Eh, yung kaya lang sir, yung sa karamihan baga ng tao, yung hindi, yung iba hindi pa talaga siya ano, lalo yung hindi naman talaga maano sa mga ganyang case, sir, hindi nakikialam.
Mm-mm. Opo. Ma- Opo. Mga ilang araw lang na nakakabalik po ito si Jennifer.
Minsan, sir, mga one week o pa two weeks, nakakabalik po siya, sir.
Mm-mm.
Pero payat na payat na yan, sir, pagbalik.
Nge-
Iba na ang itsura.
Opo.
Nakarating ito, sir, sa Balading, sa Manito, sa Anislag.
Mm-mm.
Natulog yan, sir, sa kalsada, ay sa may, yung ibang religion baga, sir, na church.
Mm-mm.
Born again ata yun, yung may magandang garden.
Na, na, apo.
Yan, natulog yan, sir, doon.
D- dun siya na natulog.
Natulog siya, sir.
Buti naman meron talagang ah, mabubuting tao na na ibinabalik po ito si si Jennifer.
Opo. Opo, yung police po, hinold siya nung nalaman na nag, nag-flash alarm din kasi, sir, yung karatig lugar namin.
Mm-mm.
Pinuntahan ko, sir, bawat station ng police.
Opo.
Kahit hinang-hina na ako. <laughs> Parang wala na akong lakas, sir. Pagod na pagod na baga ako. Ta nag-rounds-rounds na, sir, ako hanapin din siya. Hindi ko siya makita. Punta na ako sa mga police station. Doon na may nakaanong police, sir. Diyan sa, diyan sa may church baga, sir, sa Daraga.
Mm-mm. Daraga Church.
Mm-mm.
Opo. Pero ngayon, ma'am, na itong insidente na nawala muli itong si Jennifer, ay nai-report niyo na po ba ito sa otoridad?
Opo, already na. Ang sabi naman, sir, ng police station sa amin, i-text ako or i-call once na may nag-text sa kanila or ano, nakita siya, sir.
Mm-mm.
Kaso lang parang nag-worry na baga ako, sir, ta ilang araw na yung init, ulan, hindi ko ma-imagine.
Mm-mm.
Tapos may nag-P M sa akin, sir, na may nakakita sa kanya sa Padang, tapos sa Santa Misericordia, yung malapit na lugar. Maga na daw, sir, yung mukha. Natakot ako, sir. Baka sabi ko, nag-wonder ako, bakit maka, maga yung mukha? Baka sabi ko may nag-arano na sa iya. Baka may nag-trip na, sir, or ano.
Mm-mm.
Kaya biglang natakot.
Kumbaga, natakot ka na, ma'am, kaya nagpasya ka na talagang lumapit na po sa amin para mas mabilis na ah, makita po itong kapatid po ninyo.
Mm-mm. Opo. Opo. Kaya nung, opo. Kasi sabi ko, radio talagang opo. Talagang mas mabilis pag radio, sir.
Opo, yung before siya mawala, ma'am, ano yung huli niyang kasuotan?
Pink na blouse po, sir.
Mm-mm.
Tapos blue na slacks.
Kung meron, ma'am, ah, ngayon ay meron sa atin nakakapanood, nakakapakinig, ano po yung mensahe natin sa ating mga kababayan?
Okay. Ang mensahe ko na lang po, mag, kung meron pa to ang mabuting puso na kahit hindi po natin kamag-anak, hindi natin kapamilya, mangyari lang pong tawagan ako para po mapuntahan din namin siya kung nasaan siya. Or kahit yung pulis sa amin, sir, ma-reach out din siya.
Ayan mga ka-aksyon, naka-flash po sa inyong mga screen ang larawan po ng kapatid ni, ni ma'am, si Jennifer. Ayan po si Jennifer Hamto Pascua, apatnapu't apat na taong gulang with mental disability, naninirahan sa Purok four, Santo Domingo, Albay. Huling suot, naka-pink na blouse at black na slack. Maaari kayong tumawag or mag-contact sa number ni Ma'am Aubrey Lynn Valderrama na zero nine six zero six five eight eight one three five. Ayan mga ka-aksyon, tulungan po nato si Ma'am Aubrey para sa madali ang pagkakahanap, makita itong kapatid po niya. In case ma'am na meron kang mensahe sa kapatid mo, baka nakikinig siya ngayon, ano po yun?
Opo. Okay. Jing, kung naaalala mo pa ako, <laughs> papunta sa atin ang pangalan ko, humingi ka na ng tulong para matulungan ka at makauwi ka na sa atin, sa Santo Domingo, Albay, para maging maayos ka na. Delikado ang nasa labas.
Apo. Ano yung kinakatakot mo ma'am? Dahil sa ilang araw nang hindi pa ito na...
Marami tayo, sir, na nakikita sa mga balita na maski may kapansanan na ganyan, mga wala sa maayos na kaisipan, sir, may mga adik na nire-rape, tapos pinapatay, pinagtitripan pa, sir, nakukuha na iba ang ano, lagay, patay na nga.
Mm.
Kaya para baga ako, sir, na pag nawawala siya, sumasagi yan sa isip ko, na baka bigla na lang na, Diyos ko, sabi ko, ano ang gagawin ko?
Mm-mm.
Hindi ko alam ang gagawin ko, sir, actually, kasi nasa kagipitan rin ako ngayon.
Siguro. Mm. Yan sana ang ipag-pray natin ma'am na wala sanang mangyari or masamang mangyari dito sa kapatid po ninyo hanggang sa mahanap po ito na kumbaga nasa mabuting kalagayan po ito si Jennifer.
Opo, ma'am. Opo, ma'am. Opo, sir.
At sana naman sa ating mga ka-aksyon, uh, in case na nakita nyo po itong si Jennifer ay manawagan kayo or mag-contact sa number po ni ma'am or sa aming Facebook account Tabang Ora Mismo para matulungan po natin na agad na mahanap po itong si Jennifer.
Nagdadasal po. Kaya nga ni sana, sir, sabi ko, sir, matagal niya na kasing problema yan, sir, since grade, grade five.
Grade five.
Sabi ko, sir, kung may institusyon sanang kumakalinga sa mga kagaya nila, lalo yung mga schizophrenic patients, sir, maalagaan sana sila sa gamot. Yung gobyerno baga na, sir, sir, kung sagot sana ang mga ano nila.
Mm. Apo, sa pamilya, sa pamilya niyo po, siya lang ang may ganitong kondisyon.
Opo, opo, siya lang sa amin, sir.
Ayan. At sana naman ay makita agad itong si Jennifer. At sana ay doble pag-iingat at uh, pagbabantay na lang po siguro in case na mahanap po natin agad itong si Jennifer para hindi na muli na makaalis or maka, mawala po itong si Jennifer.
Mawawala siya, sir.
Ayan mga ka-action, sa muli, tulungan po natin ito si Ma'am Aubrey Lee.